Ayan, mga kaloka, mamamalengke ako. Dito na ako sa palengke. Ay, sorry. <laughs> Nakabunggo tuloy ako. Ayan, dito na ako. Bibili tayo ng rekado. Ayan, guys. Dito na ako sa palengke. Bili tayo ng gulay. Rekado pala muna. Ay. Sang. Ayan, guys. Pabakal daw ng sibuyas. Marayan, te. Gatikat man sana. Ah, sige, sige. 10 pesos lang. Paano ako ng carrots? Maliit lang na carrots. Dito tayo sa carrots. Okay na gad to. Ayan. 20. Ano pa? Te, ito nga. Kamatis. Tsaka, paano ko din to? Ay, ano yun? 10 pala, 10. Siling maliit. Okay. Tapos, ano pa ba? May bawang ako doon. 40 lahat. Thank you. Ano kayang bibilhin? Ah, mo, no problem. Naubos na. Ayan, mga kaloka. Pabili na ako. Ayan. May malunggay with cheese. Uy, ito chili, oh.
Pandesal, pandesal, malunggay with cheese.
Bibilhin ko. Bili nga ako ng talong. Ang cute ng mga talong. Ayan.